Guys, busy sila oh. Gagawa sila ng parol. Pang ano to, contest. Pagbutihin yung tatlo ha.
Fighting!
<laughs> Ah. Ayan, wow.
Hindi, baliktad man to, te. Kaya sabi ko, bakit ganito? Nasaan yung ano?
Wait, so may cover na. Sorry, tita. Friendship pa naman tayo, di ba?
Yan. Ibaba mo.
Wow. Baba mo konti. Baba pa.
Ibaba pa.
Baba pa.
Ibaba. Oh. Yan, okay. Oh, itinaas mo.
Eh, wag mo itaas. Baba. Kasi kailangan makita buo eh.
Mm.
Baba pa konti.
Oh, yan.
Yan.
Okay na.
Very good.
Iipan na.
Kasi yun, eh, ito na yung pang sa gilid, oh.
Oh, sige.
Kasi nakaano na yan sa ano, oh.
Gagawa ako isa, tapos try natin.
<coughs>
Hindi effective glue dito.
Madulas yan, eh.
O di rugby.
Hindi, parang mas maganda pa nga yata i-ano mo na lang, eh. Scotch, i-stapler.
Wow.
Maganda siya pag ganito lang.
Huwag mo na lagyan ng <laughs> Ganda.
Okay lang naman natin ito kasi. Okay na, sure kayo?
Ilayo mo nga konti, please. Okay na, di ba?
Mm. Okay.
Okay.
Ito.
Ganda na guys. Oh. Anong kulang niyan?
Ha? Pera, te.
Anong kulang? <laughs>
Pera.
Pera ilagay dyan. Yung mata, antok na.
Sinisipan na ako.
Huwag ka umiyak. Kaya mo yan. <laughs>
Umiyak, laban lang an.
Eat more food. Oh, eat more food na, pero mag-diet-diet ka pa.
And yan. Baliktad mo. Maligayang Pasko. <laughs> May labas dila pa. Oh.
I remember. Tama?
Tapos dito pa, ha?
Pero mas malaki ito.
Oo.
Hindi, dito pa. Ganyan mo na yun.
Mas malaki ang alin-an.
Hindi natin ina pag
<laughs> <laughs> Tapos labas dila.
Taasan ko pa?
Siguro okay na.
Okay na to?
Okay na eh.
Okay, dali.
Yan. Ano sa kabila?
Oo nga, eh, kulang tayo ng ano. Baka mas mahaba pa. Talaga lang ah. Kung mo sinabi, ang harsh mo pala magsalita.
Ayaw mo kasi kapag hindi ka nakaano eh.
Hawak.
Siyempre, ikaw.
Ah, hindi gaano makita.
Eh di buksan natin yung ilaw para makita mo.
Ayun, mas makita pa nga sa may ilaw. Ano? Kasing ganda sa gumawa.
Tatlo lang.
<laughs>
Nagganon na, wala na.